Hirap ng ganung pakiramdam, yung, yung wala kang kalaban-laban, di ka makawala. Ayoko na ulit ma-experience yung ganun.
Ako rin.
Ano to? Ba't di pa posas ka dito eh?
Hindi. Kay Vanessa yan. Ah, na, oh, sira daw to eh. Oh.
Eh, parang okay naman ah.
Hindi. Si... Ah, bakit itong isa? Ito kabila. Sige, tingnan mo.
Akin.
Ay, hindi. Subukan mo lang. Oh.
Parang okay naman.
Hindi, ayan, oh.
Tanggalin mo na.
Ayan, teka, sandali. Sandali, huwag kang gumalaw kasi.
Ligo na ako.
Ah, teka, huwag, huwag kang gumalaw.
Tanggalin mo na.
Ayaw eh.
Ayaw. Kaya ayaw kasi hindi mo ginagamitan ng susi. Kuhanin mo yung susi.
Um, ma- ma- walang, walang, walang susi.
Naman naman, be. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo.
Eh, ako rin!
Tanggalin mo na. Nabubuisit na ako sa'yo.
Ako rin!
Hindi na talaga ako natutuwa, be.
Ako rin!
Tigilan mo na ako. Sasampalin na kita.
Ako rin!
Ano ako rin?
Ibig ko sabihin, ikaw rin.
Ay, asan nga yung susi?
Hindi ko alam kung saan yung susi!
Asan nga yung susi?
Uy!
Larissa!
<laughs> Hello!
Kamusta ka? Kinukulit ka pa ba nun ni Rocky?
Ah, hindi na. Hindi ko na nga siya nakikita dito eh.
Good. Sabihan mo lang ako pag kinukulit ka, kung bahala.
Salamat talaga ah.
Wala yun. So, paano? Hindi na tayo?
Ah, hindi na. Hindi natin kailangan magpanggap.
<laughs> Sayang.
Anong sayang?
Ah, wala, wala.
La! Rocky, ikaw ba yan?
Hindi Rocky. Rochelle.
Nangyari sa'yo? Takot ka sa akin, no?
Ako? Natakot? Hindi ah. <laughs> Hi guys! Rochelle here! At nandito ako ngayon ulit sa school para gawin ulit ang Future Jowa Reveal! At ipapakilala ko pala sa inyo si Chigs! Ah, di ba? Pakis naman ako, be! Jigs! Jigs!
Uy, kiss daw!
Jigs! Jigs!
Uy, sandali lang, Jigs!
Teka lang, Jigs! Teka lang. Jigs! Jigs!
Kiss daw!
Jigs! Jigs! Jigs!
Aminin natin, hindi lahat ng bagay kaya nating gawin. Hindi lahat ng tao kaya nating pasunurin. Pero lahat ng hindi mo kayang kontrolin, tinuturuan kang huwag dibdibin. Eh, ganun talaga eh. Pag hindi kaya, kailangang matutunan mong tanggapin. At yung pagtanggap, hindi pwedeng gawin ng iba. Kailangan gawin mo mag-isa. Ang pinakamagandang solusyon sa gulo ay yung hindi ka magpa-apekto at hindi matatapatan ng kahit na anong isinisigaw ng ibang tao yung mga bagay na kaya mong ibulong sa sarili mo.
Ay! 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 Tere! Tere! Tulungan mo ako! Tulungan mo ako!
Alam ko naman kung bakit ka nandyan. Kasi sinecheck mo kung may paninda pa ako, no? Wala nga.
Sorry na! Basta tulungan mo ako! Tulungan mo ako, Tere! Please!
O sige.
Tere!
Pero, bumili ka ng paninda ko, ha?
Oo! Bibilhin ko lahat yung paninda mo! Ay! Saan ka pupunta?
Kukunin ko yung mga stocks ko.
Ay, saan? Sa table mo?
Hindi.
Saan?
Sa bahay.
Ay! Teka! Tere! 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 Tere!